Kayo! Kayo!
Ano ba? Don't touch me.
Ang OA mo talaga. Nakakapagod na.
Oo nga, ang dami natin ginawa. Uwi na ba tayo?
Oo nga, uuwi na ba tayo? Pawis-pawis ko.
Ay! Alam ko na!
Oo nga! Ano? Pumunta tayo sa Plaza!
Yeah! Ang init naman dito! Init! Doon, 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 doon! Ang kakasakay ko lang!
Hanapin ko muna yung panyo ko. Teka lang, kaninong libro to?
Hala! Kay ma'am yan!
Oo nga, pero nakauwi na si ma'am.
Oo nga.
Sa'yo.
Ah, ayokong basahin yan.
Huwag mo nga ipasa sa akin yan.
Ayoko nga yan.
Hala!
Hala!
Patay ka kay ma'am!
Magalit si ma'am.
What if, basahin na lang natin?
Wag!
Baka magalit si ma'am!
Pero, tignan lang natin.
Sige, sige. Huwag kay mama.
Ah!
Paano tayo napunta dito? Teka, anong nangyari?
Ah, nasan barangay na ba tayo? Anong lugar to?
Wow! Ang ganda ng dagat. Gusto talaga ng libro na mag-unwind tayo.
Ang angas ah. Ganda ng outfit mo. Pang-unwind school uniform.
Yan kasi. Sabi ko sa inyo, huwag niyong galawin yung libro.
Nasaan ba tayo? Nasaan ba tayo?
Anak ng
Anong ginagawa ninyo sa pwesto ko?
Pwesto niyo?
Oh. Hello, sis. I'm Amanda, and you are?
Amanda, ano ka ba? Baka nakakalimutan mo na nasa nakaraan tayo.
Sorry!
Tila ba kakaibang inyong mga kasuotan, binibini at ginoo? May pagpipiging ba rito?
Ano? May biglaan kaming field trip.
Charles! Ano ka ba? Magandang gabi po. Naliligaw po kasi kami.
Opo.
Dahil ba ginalaw ninyo ang libro?
Teka! Paano mo nalaman?
Ako ay isang gabay. Ako si Daya. Kailangan na ninyong makabalik sa kasalukuyan sa lalong madaling panahon.
Hi!
Ako po pala si Mika. Ito si Charles, si Mark, at si...
And I, Amanda.
Ah, teka Daya. Alam mo ba kung nasan na kaming barangay? Kung nasan kaming lugar na ito? Ah, bakit may mga bangka dito?
Sumakay ba kayo sa barangay na yan?
Ha? Barangay?
Sinasakyan ba ang barangay? Ha? So, paano to? Sinasakyan namin ang barangay Limoncito? <laughs> Barangay daw.
Mark! Tumigil ka nga!
Daya, Ano bang ibig mong sabihin?
Naman ito?
Yung bagay ba ang tinutukoy mo?
Yang sasakyang pandagat na iyan ay tinatawag na barangay dito.
Oh.
Hindi bangka ang tawag dyan sa panahon na kinaroroonan ninyo. Ito ay tinatawag na barangay ng mga sinaunang tao.
Barangay? Eh, hindi naman po yan lugar eh. Paano naging barangay?
Tama nga po.
Ang bangka ay literal na barangay. Dahil noon, iba ang tawag sa mga bagay-bagay kumpara ngayon. Kumbaga, lahat ng mga nalalaman ninyo noon at ngayon ay hindi magkatugma.
Ah.
At alam niyo rin ba na ang salitang Pilipino ay hindi para sa ating mga ninuno noon, kundi ito ay para sa mga Kastilang ipinanganak sa Pilipinas, dahil ang ating mga ninuno ay tinatawag na Indio.
Oh.
At isa pa, ngayon, sa inyong mga panahon, ang ating mga ninuno ay tinatawag na na Pilipino.
Talagang hindi ako nakikinig sa leksyon sa klase.
Ikaw lang naman.
Kawawa naman ang inyong guro kung ganon. Kung kaya't, ngayon, dahil narito na kayo sa libro, sa loob ng libro, nararapat lamang na malaman ninyo ang nilalaman ng buong aklat.
Sige, sige, gusto namin yan.
I'm so excited!
Narito yung libro.
Upang malaman ninyo ang nilalaman ng buong aklat, ay kailangan ninyong hawakan ang aklat nang masimula ang ating paglalakbay.
Sige, sige.
Ang dumi ng kamay mo. 1, 2, 3, go!
Ano daw?
Ewan.
Daya, saan na naman tayo?
Narito ka ngayon sa ika-16 na siglo sa Pilipinas. At ito ang Visayas.
Kaya pala hindi ko naiintindihan yung sinasabi ng babae kanina.
Oo, kasi siya ay isang Bisaya.
Pero napapansin ko, Daya, bakit walang mapuputi sa kanila? Imistisa kung tawagin kung sa taga Visayas.
Magandang tanong. Kaya ay narito sa unang kabanata ng libro, kung saan ito'y pumapatungkol sa pisikal na anyo ng ating mga sinaunang tao.
Alam niyo bang ang mga Visayan ay inilarawan ng mga Espanyol bilang katamtaman ang taas at maitim ang balat?
Bakit iba ang kulay ng kanilang balat?
Oo nga. Siguro isa silang olibastre.
Pero tignan yung ibang babae, hindi gaanong maitim ang kanilang balat.
Dahil siguro hindi sila nabibilad sa araw, kaya nga palagi sila sa kanilang bahay, naghahati para mapanatili nila ang kanilang
May punto ka ron, dahil karamihan sa lalaki ay nabibilad sa araw ang kanilang trabaho.
Tayo na, mga kasama.
Nakakuha, nakakuha og isdang tambasakan.
Yan inilarawan ng mga Espanyol ang mga Bisayan dahil sa kanilang balat na maiitim.
Ah, naiintindihan ko na. Ang kulay talaga nila ay hindi maputi, kundi natural na kulay itim dahil na rin sa pagbibilad nila araw-araw.
Tama.
Siyang tunay, at alam niyo ba na ang tingin ng mga Bisayan sa mga dayuhan ay hindi mapuputi, kundi mapuraw ang kulay ng kanilang balat o normal lang. At ang kanilang mga ngipin ay kasing puti ng laman ng niyog dahil walang mga dekorasyon.
Ah, paano yun? Wala naman talagang dekorasyon ng mga ngipin natin. Eh, kung meron man, mga braces lang.
Alam niyo kasi, dati, kapag may palamuti ang iyong ngipin, ikaw ang pinakamaganda o pinakamakisig na tao sa buong mundo.
Talaga?
Tingnan ko.
Talaga? Anong klaseng dekorasyon?
Bago lagyan ng dekorasyon ng kanilang ngipin ay kinikiskis muna nila ito at ito'y tinatawag na sangka.
Ha? What sangka?
Nakakamangha naman yun.
Tama, dahil pagkatapos nilang pantayin ang kanilang mga ngipin ay kinukulayan nila ito.
Ano naman po kadalasang kulay yung ginagamit nila?
Rainbow daw.
Buti naman at kayo may natutunan, kaya naman halina ang libro. Hawakan ninyo nang tayo dadako na sa susunod na kabanata.
Sige, sige, sige.
Alam niyo ba na ang mga pangunahing ani ng mga Bisayan ay palay, millet, taro, at saging? Ang mga pananim na ito ay tinatanim sa mga kaingin. Ang mga Bisayan ay kumakain din ng wild yam at sago.
Bakit wala pa si Itay?
Alam mo namang matagal pa yun. Ang hirap kaya manghuli ng isda.
Oh, Berto! Tignan mo yung lambat ko! Muntik na masira dahil sa daming isda na aking nahuli.
Oh, galing mo manghuli ah. Meron ka bang lagtang?
Wala na rin eh, kaya uuwi na rin ako.
Sige, ingat ka.
O siya, sige Berto, ingat ka rin. Oh anak, sinisinda ko. Marami-rami akong dala dito. Pantawid gutom lang.
Oh, nandiyan na pala ang tatay mo.
Tay!
Ay, kawawa naman sila.
Oo nga eh.
Maswerte pala tayo, no? Dahil araw-araw, may kinakain tayo.
Oo nga, kaya magpasalamat man tayo dahil nakapag-aral tayo.
Nay? Itay?
Oh, nandiyan na si Kuya Inay.
Oh, andyan ka na pala. Ano itong dala mo?
Baboy ramo po.
Uy,
Pinaghatian namin ni Amando kanina.
maganda to. Masarap to.
Mando, pakihanda mo na yung mga sibat natin. May mga baboy ramo rito, oh. Dali, dali.
Indo, diyan ka lang. Bantayan mo yung usa, baka makatakas. Tara, tara, tara. Oh, mahusay naman at meron na tayong makakain ngayon.
Okay, maligo ka na doon, anak, at nang maghanda na ko ng hapunan natin. Sita, ihanda mo na yung kalderong luwad at nang maisapit na sa tapat ng apoy, ha?
Sige po, inay.
Bilisan mo.
Kadalasang niluluto ang kanin sa isang luwad na palayok na may takip at may bamboo tribit sa ilalim.
Sige, Sita, ayusin mo ang pagluluto ng kanon at baka maging dukot iyan.
Oh, gawin niyo ring maasim yung nahuli kong isda, ha?
Ang maasim na lasa ay paborito ng mga Bisayan. Ginagamit nila ang iba't ibang asim mula sa suka, bunga ng iba, kalamansi o pinatuyong bunga ng kamyas.
Nay, may tuba pa ba dyan?
Oh, meron pa. Tingnan mo doon sa likod ng pinto.
Nandito ba?
Oo, nandyan. Tingnan mo lang, ha? Nandyan sa likod ng pinto.
Ang pag-inom ay karaniwang tinatawag na pagampang na nangangahulugang pakikipag-usap o pagkukwentuhan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura. Ang mga usaping pangnegosyo, usaping pampamilya at mga desisyon ng komunidad ay hindi tinatalakay kung hindi muna nakakainom.
Tay, oh, ano?
Muna tayo, Tay. Habang nagluluto pa sila nanay.
Oh, sige, meron ba tayong sumsuman dyan?
Anong sumsum?
Ang sumsum ay isang pulutan na sinasabayan ng alak o tuba.
Ang pagkain dati ay kinakain gamit ang mga kamay at hindi kutsara. Ang pagkain sa ganitong paraan ay tinatawag na kinamot.
Minsan nga, nagkakamay akong kumain.
Oo nga, ang sarap kayang kumain ng nagkakamay.
Pero mas masarap kung naghuhugas ka rin ng iyong mga kamay.
Mahirap nga yun at baka magkasakit pa.
Tama.
Kailangan talaga maghugas ng kamay bago kumain. Kaya naman, balik tayo sa kwento.
Kawawa naman po silang mag-ina, Nay. Mayroon pa siyang 5 anak na bubuhayin.
Tama ka, anak. Wala tayong maitutulong eh.
Hays! Nakakalungkot pala isipin, no? Na napakahirap ng pamumuhay nila noon.
Tama.
Sa palagay ko ay may ganitong pangyayari na nagaganap lamang sa mga mahihirap.
Kaya laking pasalamat tayo dyan napunta tayo sa pamilyang may maibigay.
Tama.
Mahusay at mayroon kayong natutunan. Kaya naman, halina kayo at hawakan na natin ang libro dahil dadako na tayo sa susunod na kabanata.
Yay!
Ah!
Narito na tayo sa ikaapat na kabanata ng libro. Ito ay patungkol sa kanilang mga relihiyon.
Sa Chapter 4, Religion ng Akdang Barangay ni William Henry Scott, inilalarawan ang malalim at makulay na relihiyon ng mga sinaunang Bisaya. Sila ay sumasamba sa mga Diyos ng kalikasan, mga espiritu ng kanilang ninuno at mga diwata ng iba't ibang lugar at gawain.
Bawat bagay sa kanilang paligid ay may espiritu at tinatawag nila itong anito. May Diyos ng ulan, Diyos ng dagat, Diyos ng ani, at marami pang iba. Lahat ay may tungkulin at ito'y balanse.
So ibig sabihin, may pagkain na diwata. So pwede bang sambahin para lagi akong busog?
O di kaya, diwata ng wifi para hindi na kayo magrereklamo sa mabagal na signal.
Tigilan nyo nga yan? Baka marinig po tayo ng mga diwata at parusahan tayo.
Teka, teka. May mga babae dun, no? Nagdarasal para silang nagre-ritual.
Oh, dakilang diwata ng hangin, bigyan niyo kami ng ulan at masaganang ani.
Yan ay mga baylan o babaylan. Sila ang tagapamagitan sa tao at ng mga espiritu. Sila ang tagapagsalita ng Diyos.
Magandang araw, mga panauhin.
Gaano po ba talaga kahalaga ang papel ng mga babaylan?
Magandang gabi po.
Magandang gabi, gabay. Ang mga babaylan ay may mahalagang papel. Kami ang nagpapagaling, nagbibigay ng payo, at nakikipag-ugnay sa mga diwata.
Pero may nabasa po akong minsan po may human sacrifice.
Oo. Ginawa namin iyon hindi dahil sa karahasan, kundi dahil sa paniniwala na ang buhay ay handog ng Diyos.
Grabe, ibang klaseng pananampalataya meron po kayo.
Pero di ba nakakatakot din? Ang lalim ng paniniwala po ninyo.
Oo. <laughs> Pero makikita niyo rin na ang relihiyon namin ay nakabatay sa paggalang. Kahit kami, may respeto at takot sa mga espiritu. Halika kayo, may ipapakita ako sa inyo.
Isa sa pinakapuso ng relihiyon ng mga sinaunang Pilipino ay ang pagsamba ng mga ninuno, na kung saan tinatawag nila itong anito. Ito ay gumagabay sa mga may buhay.
Naniniwala kami na ang mga patay ay nanatili sa paligid namin, na kapag may handaan o kasiyahan, inaanyayahan namin ang mga kaluluwa ng aming mga ninuno upang makisalo.
Ah, na para bang Osos Day sa atin ngayon.
Tama. Isa itong patunay na lahat ay pinagpapatuloy. Kahit nagbabago ang relihiyon, mananatili pa rin ang pagpapahalaga ng mga yumao.
Oh, ang ganda naman.
Maiwan muna namin kayo dahil hindi pa tapos ang aming ritual.
Ang galing! Sabay sila.
Perfect.
Narito ang ilang trivia tungkol sa paniniwala ng ating mga ninuno. Alam niyo ba, ang Balete Tree ay sagradong lugar o tirahan daw ng mga espiritu? Kaya hindi ito pwedeng putulin ng walang pahintulot. Alam niyo rin ba na ang buwaya ay tinatawag na lolo o ninuno, tanda ng paggalang? At ang huli, alam niyo ba na ang panaginip ay tinuturing na mensahe ng kaluluwa?
Pala, pag nanaginip ako ng A+ sa exam, dapat na paniwalaan yun.
Depende, Charles. Kung galing sa diwata ng kalokohan, baka hindi.
Sige na, tama na yan. Malayo-layo pa tayo. Hawak na kayo sa libro.
Hi. Oh my God! Oh my God, so nakakahilo naman ito. Charles, you make pie-pie to me.
Narito na tayo sa Kabanata 7.
Ah, ano bang meron sa Kabanata 7?
Kung akala ninyo dati simpleng pamumuhay lang mayroon ng ating mga ninuno, pues nagkakamali kayo. Dahil noon pa man mayroon na silang utang system, kasal, at batas.
Sa bawat barangay, may tatlong uri ng tao. Ang una ay ang tinatawag natin na pinuno o datu. Sila ang pinuno sa politika, batas, at digmaan. Mayroon ding malayang uri o timawa. Sila ang mga mandirigmang malayang mamamayan. Walang buwis, pero may obligasyong maglingkod sa digmaan. At ang panghuli, ang tinatawag na alipin o ulipon.
So parang mayor plus army general ang dato?
Tama. At alam niyo ba?
Hindi lahat ng alipin ay kawawa. Yung iba, pwede pang mag-asawa ng malaya at makalaya kapag nakabayad ng utang.
Uy! Flexible employment ang atake!
Okay ra ka, ama na wala?
Dito, nagsimula ang salitang utang na loob. Kapag nangutang ka pero hindi ka nagbayad, maaari kang maging uripon by debt. Pero may ilang uri ng alipin na kalahati lang ang oras. Kalahating linggong alipin, kalahating linggong malaya.
Anhi ako diri sa balay kay gimingaw.
At kapag may kasal ay may tinatawag na dowry o bigay kaya. Ibig sabihin, ang babae at ang lalaki ay may binibigay sa isa't isa, lalong-lalo na ang lalaki. Maaari siyang magbigay ng lupa, alipin o ginto sa pamilya ng babae.
So parang engagement ring, pero package deal.
Tama. Siyang tunay. Pero kapag may anak, kailangang ipatupad ang equal inheritance. Ibig sabihin, mapababae man o lalaki ang anak ay dapat pantay ang kanilang kayamanan na matatanggap mula sa kanilang mga magulang.
Kung ang lalaki ay may sala sa hiwalayan, kailangan niyang idoble ang ibalik sa babae.
Hoy! May magnanakaw!
Magnanakaw sa panahon ninyo, mayroon ding mga magnanakaw noon.
Alam niyo ba na may sariling korte na dati pa ang ating mga ninuno na tinatawag na hukom? At kung may kaso at mababa ang sala, ay may multa, pero kung matindi ang sala, ay magiging alipin ka ng biktima.
So literally stole the rice and you work for me.
Savage! But so very, very patas talaga.
Ayan, nakikita na ninyo na noon pa lang ay hindi na mga simpleng tao ang ating mga ninuno. Dahil sila ay may mga sinusunod na sistema, batas at meron silang mga dignidad. Kung kaya't marami tayong mga namana mula sa kanila.
Pwede bang wag na lang muna tayo babalik? Gusto kong maging timawa eh.
Kung malakas ang loob mo sa digmaan, pwede siguro.
Malakas loob mo, sigurado ka.
Oo nga. Eh, tinanong niyo pang dalawa eh. Alam naman natin ang sagot. Duh!
Alam nyo, kayong dalawa, kanina pa kayo ha?
Sige ka, sige ka, sige ka.
Kanina pa kayo ha?
O siya, tama na yan.
Eh, bakla, bakla, be.
Halina kayo, hawakan na ninyo ang libro para pumunta na tayo sa susunod na kabanata.
Ah,
Teka, aray. Teka, teka. Mukhang familiar ng lugar na to ah. Nasaan na ba tayo?
Ito ang Bicol.
Maligayang paglapag sa Bicol, ang lupain ng Ibalon, ang malambak ng Bicol River kung saan ang isang malawak na sistema ng irrigated rice fields ang nagpapakain sa komunidad at nagtataguyod ng mga bayan na may 400 hanggang 800 sambahayan. Ang Bicolanos noon ay kilala bilang magigiting na mandirigma, mangangalakal at bihasa sa paghawak ng ginto at pagmimina.
Ang ganda naman ng mga ito. Ano po ba ang mga ito?
Ito ay mga ginto. Ginto na nagmula sa Paracale, Catanduanes at Masbate. Ito ang aming hanap buhay. Minsan naglalakbay kami para gumawa ng ginto at minsan rin naman ay nagtatrabaho kami sa mina. Maraming ating palad ay umiikot sa langit at lupa.
Paano nila sinusukat ang palitan? Nagkaroon ba ng market gamit ang ginto?
May pamimilihan at pamamalengke noon. Gumagamit din sila ng maliliit na bits ng ginto. Ang kanilang pamumuhay ay pangangalakal at pangingisda. Kaya maraming lupa at dagat dito.
May dokumentong nagsasabing ang Bicolanos ay hindi lamang mga magsasaka. Sila ay mga gumagawa ng alahas at naglalakbay ang mga goldsmith para magtrabaho sa iba't ibang mina. Ang pagpupondo at pagbabahagi ng kita sa mga raiding o expedition ay may sarili ring vocabulary at kontrata.
Kami sa bayang ito ay may mga maginoo at datu. Ang sino mang may kayamanan o kaalyado ay maaaring manguna. Hindi laging may hari dito. Paminsan-minsan, ang lakas at ang ginto ay ang nagbibigay kapangyarihan.
Mag-aalay tayo ng pagkain sa mga anito. Mana, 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 mana. Ito ang aming paraan ng pakikipag-usap sa mga anito. Ang mga anito o diwata ay mga guardian spirit at dito nakasalalay ang kapalaran at kalusugan ng mga ani. Kapag may magtangka o magsinungaling na isang mandirigma nang walang karapatang tatod, ito ay maaaring magkasakit at kailangan ng sibang na ritual.
Teka, ano ang anito? At bakit sila mahalaga sa araw-araw na buhay?
Ang anito ay mga ninuno o nature spirits na nakikita ng mga Bicolanos bilang mga tagapag-ingat at tagapares ng swerte. May ritual para ituring silang alagad, gugurang, ukot mga pangalan ng guardian spirits. Ang relihiyong ito ay nakalink sa pagsasanay ng lipunan.
Ipinaparusa ng mga espiritu ang maling pag-uugali at nagbibigay ng tanda kapag may swerte o kapahamakan. At may partikular na ritual para sa paglilinis kapag may maling gawain o pag-akyat sa katayuan ng hindi karapat-dapat.
Action.
Tuba namin ay tinatawag na paog o lagoy.
Meron ding pangsi at inlos. May mga kagawang tulad ng alap, paggamok.
Ito ay bahagi ng pag-uugnay ng tao at pagbuo ng alyansa.
Grabe, ang dami naming natutunan. Hindi lang fights at gold, pati ng mga ritual, alpabeto at sistema ng pagkain.
At ang tuba, may sariling kultura. Grabe, iba to kaysa puro party sa mall.
Tama!
At alam nyo, may kontrata sa reading. Parang business meeting lang pero may crest at shield.
Yes!
At ang sistemang panlipunan nila ay hindi simple. May three-class order, may dato at maginoo, at may mobility. At ang relihiyon nila ay bahagi ng regulasyon ng kilos at moralidad.
Siyang tunay. Ako'y natutuwa at kayo'y may natutunan. Kaya naman, halina at hawakan ninyo ang libro nang tayo'y dadako na sa susunod na kabanata.
My God! Oh my God! Nahihilo na naman ako, Charles! Give me five five!
Sakit ng ulo ko. Nasaan na ba tayo, Daya?
Para bang naubusan na kayo ng oras? Nais mo bang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito?
Huwag na, Daya!
Ayoko na, Daya! Gusto ko na umuwi.
Gusto na namin bumalik!
I miss my mom!
Gusto na rin bumalik! I miss my boyfriend, Daya!
Bakla!
Daya, please!
Kung gayon, hindi niyo na magagawang tapusin pa ang paglalakbay na ito. Batid ko namang may sapat na kayong kaalaman, hindi ba?
Ubus na yun, Daya! Bumalik na kami, please!
Maraming maraming. Sige. Hawakan na ninyo ang libro nang kayo'y makabalik na.
Yay! Uwi na tayo! Finally!
Nakabalik na tayo! Yeah! Oh my God!
Nandito na nga tayo! Balik na tayo!
Ang libro ni Mom!
Ang una!
Kunin mo ko.
Hinining kalibutan, may duha ka pananglitan, gugma sa kabus ug adunahan, gihatag ang kagawasan, apan ang akong kasing-kasing sa kasakit naghambing kay gihikawan sa Maya kining alaot nga naghilak. Kapait sa akong gugma, dinagmalan sa palad. Hain na, uhain ng kalipay ni ining dugha. Dinhi sa igbaw ning yuta, ang tanan magmasaya, apan lahi ang akong gugma.
Mag-aalay tayo ng pagkain sa lambat.
Nagsaknay ning walog sa luha. Kapait sa akong gugma, di nagmalan sa palad. Hain na, uhain ng kalipay ni ining dughan. Dinhi sa igbaw ning yuta, ang tanan.